Good day guys, for today's video on the Beat Fi 9 overhaul natin kasi nagkaroon ng pag-stack up sa piston sa kanyang connecting rod. So nahirapan tayong baklasin ng kanyang piston kasi nga is nag-stack up sa kanyang connecting rod. Kaya dinala natin itong motor na ito o kanyang makina sa ating shop. Kung doon natin siya tatrabahuin, medyo alanganin kasi guys, kasi kailangan natin ng mga proper tools. So ang gagawin natin is kailangan basagin natin ang kanyang piston para may salba natin ang kanyang connecting rod. Kasi walang budget si bossing pambili ng connecting rod. So minsan natin ginawa ang itong estilo guys, no? Para makatipid si bossing ay kailangan natin isalba ang kanyang connecting rod. Tapos ko nang naparibor ang kanyang block at ito na po ang itsura ng kanyang liner. Ganyan niya kasabi. So ito naman yung itsura ng kanyang liner o bore nang hindi pa ito naparibor guys. Ganyan kadami ang kanyang gasgas, hairlines, mga kayod, dala na rin ito ng oil na lubricate sa kanyang liner. So ito naman ang itsura ng ating bore pagkatapos natin siyang maparibor. Napakaswabe, napakasmooth, ang gandang tingnan. Pwede nang manalamin. At ito naman ang piston na binili natin guys. Yan po ay Rebore 25 at ang brand po niyan ay Makoto. So ang charge po ng pagparebore sa machine shop ay 350 pesos at ang ating piston naman na binili ay 750 pesos. So yan po ay Rebore 0.25. Since steel bore ang ating block ng Honda Beat. So para ma-start natin at masimulan natin ang pagbaklas at pagbasag ng kanyang piston, ay kailangan tanggalin muna natin ang apat na stud bolt na yan. So ito po ang kanyang piston kit guys. Yan po ay Rebore 0.25. So kailangan muna natin hatiin ang kanyang piston pa vertical pagkatapos horizontal para makita natin ang connecting rod sa loob. So pagkatapos natin mabiyak ang ibabaw na bahagi guys, baliktarin na naman natin at same procedure pa rin ang pagbiyak ng kanyang piston, vertical at saka horizontal. So yan, hahatiin na natin ang unang bahagi. Pwede natin sikwatin. So natanggal lang ibabaw na bahagi. Baliktad na naman ang posisyon guys, same procedure pa rin. Medyo nagbabaga na sa init ang ating connecting rod, kaya palamigin muna natin ng kaunti, saka natin tirahin patagilid yung dalawang pin, side pin niya, para matanggal na natin lahat na makakabit sa kanyang connecting rod. So ganun lang po ang paraan guys para makatipid kayo kung naka-experience kayo ng ganitong senaryo na nag-stack up ang pin at ang kanyang piston sa kanyang connecting rod.
Grinder lang po ang katapat niyan. Napakamahal po ng connecting rod ng Honda Beat, nasa mga 1.7 or 1.8. Original po yan. Depende na rin sa mga SRP sa mga tindahan na pinagbibilhan. So malaking pera na rin yan guys. So ito lang muna ating gagawin para masalba natin ang kanyang connecting rod. So kailangan ng mahabang pasensya kapag nagtatrabaho ng ganitong paraan guys. Pero at least makatipid si bossing ng kaunti. Kasi kapag pinalitan natin ang connecting rod, bore at saka piston, aabot siguro sa mga 6K plus ang gastusin ni bossing, kasama na ang pagbayad sa machine shop, dalawang side bearing. So at least ang gastos bossing guys is sa mga 3,000 to 4,000. So tinira na natin ang bawat gilid ng ating piston guys at piston pin. So yun. So same procedure pa rin sa kabila. Tatabasin pa rin natin yan ang ating pin. Baga sa init ang ating rod, para lamigin muna natin ng kaunti. Tapos tirahin ulit. Dandahan lang ating pagtira guys. Gagamit lang tayo ng cutting disc. Yun na nga guys, matatapos na rin ang ating <laughs> paghihirap. So konting sikwat na lang gamit ang flat screw. So sinimulan ko itong tinabas mga alas 11 ng umaga, no? Nagtatapos naman siya sa mga alauna ng hapon. Medyo may kahirapan kasi nga is kapit na kapit talaga ang kanyang piston pin at saka kanyang piston. Pero at least may salba natin ang kanyang connecting rod at hindi natin mabibiyak ang kanyang, tuluyang mabibiyak ang kanyang makina.
Amazing!
Safe pa rin ang kanyang makina guys. So ganito po ang mga diskarte ano, para makatipid ang mga customer natin. Pera na lang kung may pera talaga at malaman ang bulsa ni Bossing. So yan guys, napakalalim na natin tinabas. Konting kapit lang. Pwede natin siyang sikwatin. Maliit na lang ang kapit ng kanyang piston pin at saka kanyang piston. So yun, natanggal na natin ang isa. Try natin itong isa.
So yun, no? Tanggal na ang <laughs> dalawang kumakapit na piston at saka piston pin. Pero may natitira pa pong maliit na pin sa loob ng ating connecting rod guys. Yun ang isa sa mga pinaka-last nating gawin para makumpleto na ang ating trabaho. So yan po ang mga nabasag na mga piston, no? Na nag-overheat. So yun, no? So need natin tanggalin yung na-stack up na pin sa loob ng kanyang rod guys. So maya-maya ituturo ko sa inyo kung ano ang pinakamalupit nating diskarte dyan para mabunot natin yan.
Okay.
Yung natitirang pin sa loob ng kanyang connecting rod. So papalamigin muna natin ng kaunti ang kanyang connecting rod guys. May pin niya natira guys ha. Yan ang pinakalas nating bunutin. So maya-maya i-share ko sa inyo ang diskarteng malupitan natin. So paano ba ibunutin ang natitirang pin na yan? Gagamit tayo ng improvised puller guys. Gawa tayo ng improvised puller para mahatak natin yan palabas. So ito yung natira niyang pin guys. Yan po natira niyang pin sa loob ng kanyang piston. So ito yung mga tinabas natin na pin, no? Yan po ang naging dahilan kung bakit ayaw umikot ang ating makina. So paano ba bunutin ang natitirang pin na yan? So ito yung mga pisa na gagamitin natin guys. 8 mm na bolt na may habang 6 inches o 5 inches. <laughs> Depende na, basta importante mataas siya. So dapat ang bolt na gagamitin nyo ay high tensile, maitim na bolt kasi hindi yan basta-basta nalulustrid. So yung swak na swak sa loob ng ating pin. So 8 mm po na bolt ang swak na swak. So next, maghanap tayo ng piston pin na sira na kaparehang sukat ng ating pin sa ating connecting rod na tatanggalin. Yung pin na tatanggalin pala natin.
Okay.
So yun. Yan po ang magtutulak palabas sa pin. Yung pin na yan na sinuksok natin. So next naman, maghanap naman tayo ng sakit na malaki ang butas sa gitna. Kasi dyan po lulusot yung pin natin. Yan po ang purpose kung bakit malaki po ang butas na gagamitin natin na sakit. So yan, <laughs> in-execute ko pa guys. Yun, no? Yan dapat ang mangyayari kapag mabunot na natin yung natitirang pin sa loob ng kanyang connecting rod. So next naman is, medyo malaki yung butas sa duluhan ng ating sakit, is lalagyan natin siya ng washer na 8 mm para hindi lulusot yung nut natin. Kasi maglalagay po tayo ng nut dyan sa dulo. Yun, no?
So siyempre gagamit tayo ng 13 mm na open wrench or back wrench. Dalawang tools ang ating gamitin. So unti-unting higpitan natin yung nut na yan hanggang tuluyan niyang itutulak yung pin na natitira sa kanyang rod. So yung pinakasikreto malupit natin guys, siyempre brake fluid. Malaking tulong po ang brake fluid sa pag-lubricate ng ating piston pin sa loob ng ating rod. So dalawang back wrench, open wrench, basta 13 mm ang gamitin natin. Basta high tensile na bolt ang gagamitin natin guys. So unti-untiin lang natin ang paghigpit hanggang hatakin niya yung pin na natitira sa loob ng ating rod. So kapag medyo tumigas na, titirahin naman natin ulit ng brake fluid. So yan, medyo malambot siya ng kaunti guys, no? Kasi nga is maliit na lang natira na pin sa loob ng ating rod. Medyo may katigasan na ng kaunti. Gamit naman tayo ng pinagbabawal natin technique, brake fluid. Lagyan natin ng basahan guys para iwas tilapon sa mga, o iwas disgrasya na rin. Baka may pumasok na maliit na bagay sa loob ng ating makina. Pag feel nyo na medyo mahigpit na ang tulak ng kanyang pin, tirahin nyo uli ng brake fluid. So, malaking tulong po ang brake fluid na yan guys kasi mainit po siya. At unting papasok yan sa loob ng ating rod. So medyo na-feel ko na rin na sa sitwasyon yan na malambot na ang kanyang pin. Kaya tuloy-tuloy na natin ang paghigpit ng nut. So yung nut na nilagay natin guys o sinuksok, yan po ang matutulak sa ating naunang pin sa loob ng ating rod. So ganoon lang po, no? Walang magic yan. Yan po ay pawang katotohanan. <laughs> Nakita nyo sa video guys kung paano natin tinanggal yung pin ng dahan-dahan na hindi gumagamit ng special <laughs> tools.
Amazing!
Yan po ay improvised na puller lang gamit ang ating bolt. So yung brake fluid na naman. So at least guys, no, malaking tulong itong ginawa natin kasi nga is mahirap pa naman makahanap ng pera nga sa panahon <laughs> ngayon. Kaya guys, advice ko sa inyo, mag-PMS na kayo. 1,000 to 1,005 km, magpa-change oil na kayo. Kahit hindi sobrang trabaho ng inyong motor, no?
Okay.
O ginagamit nyo ng service, much better pa rin nagpapalit ng oil.
Kasi ganito mangyayari sa inyong motor kapag matagal kayong magpapalit. Mahirapan nang makapasok ang oil sa ating piston pin. So yun, natanggal na natin. Walang <laughs> kukurap. So yun po ang natirang pin sa loob ng ating rod. Natanggal na natin sa wakas. So medyo may kayod siya, no? Kaya ang mangyari nito, mahirapan tayong ipasok yung bagong pin natin. So siyempre ang gagawin nyo guys, lilihain nyo lang siya at gamit lang kayo ng limbas para malinis at matanggal yung kayod sa loob ng ating rod. Para pagpasok nating pin is hindi tayo mahirapan siyang ipasok. <laughs> Smooth siyang ipasok, no? So yun lang guys, no? Dagdag idea naman sa mga nagaplano at naka-experience ng ganitong senaryo na nag-stuck ang pin at saka piston. Huwag mo nang overhaul. Gayahin lang ang video ito. Maraming maraming salamat at syempre, see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.